Big time! Ganyan tayo dito sa Wasak. Mga bayaw, aba, mantakin yung guest lang naman natin ngayong gabi ang nag-iisang big boss ng T V five, si Attorney Ray C. Espinosa. Big time kasi graduate lang naman siya ng University of Santo Tomas, ng Ateneo Law School at ng University of Michigan. At higit sa lahat, bar top notcher noong nineteen eighty-two. Bukod sa T V five, aba, abala rin siya sa ibang mga kumpanya sa ilalim ng isa pang big time boss, si Sir Manny V. Pangilinan o mas kilala sa tawag na M V P. Mga bayaw, sabay-sabay nating alamin ang ibang mga muka ng ating bossing, Attorney Ray Espinosa. Mga kapatid, may mga programa na tinatawag natin mga extreme sports programs. Dito po'y tinataya ng mga tao ang kanilang mga buhay, nakikipag-wrestling sa mga buhaya, tumatalon po sa mga mataas na bundok na walang parachute. Paminsan-minsan sa programang Wasak, eh mag-a-attempt po tayo ng mga bagay na magpapaunlad sa ating career o magpapakamatay lang tayong lahat. Mga kapatid, bisita po natin ngayon, walang iba kundi ang presidente at C E O ng T V five, si Attorney Ray Espinosa.
Ayan.
Sir, magandang gabi, sir.
Yun, no? Sir, apir na lang, sir. Ayan.
Ah,
Ina-apir ako na si sir.
ah, kinakabahan ako.
<laughs> Oo nga eh. Alam mo, nahihiya ako, Lord.
Nag-guess.
Pag nakikita ko siya, nahihiya akong lapitan siya eh.
O naman, syempre, mukha mo naman, tingnan mo, di ba?
Uh, nahihiya. Kasi pag lumapit ako, baka pagkamalan ako sipsip eh. <laughs> Ayun, snatcher.
Hindi, tsaka parang snatcher, ganun, di ba?
O kaya ano, parang driver lang. <laughs>
Ito bang nangyayari sa inyo ngayon kayo, Presidente C E O? At, uh, nag-top kayo ng bar noong nineteen eighty-two, pero before that, kurso yun nung before kayo mag-law, ay pre-med.
Ay, pre-med.
Mm.
Oo, pre-med. Oo.
Naniniwala ka ba sa tadhana or parang ito ay uh, part of a bigger, grandiose plan?
Hindi ako naniniwala na may nagplano para sa akin eh.
Mm-hmm.
Pero hindi siguro eh, kasi feeling ko lang lahat, lahat ano eh, lahat uh, pinagbuhusan ko ng pawis talagang ano, uh, dugo, ganon, oras.
Dugo, gano'n. Y- yung path niyo papunta talaga doon. No?
Oo, so uh, hindi siya easy path, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Kailangan talaga magpursige ka kasi hindi naman ako, hindi naman kami galing sa mayaman na pamilya, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
So
Batang Sampaloc kayo, Attorney Ray, no?
Oo, La Loma.
Mm-hmm.
Tsaka Dimasalang.
La Loma. Mm-hmm. Kam-
Kasi sa likod ng bahay namin, La Loma na eh.
mm-hmm.
Mm.
Nung
The, the fact na nag-pre-med ka noon, ano? Talagang may balak ka mag-doktor talaga noon, Attorney Ray.
balak nung tatay ko.
Ah, tatay mo.
Mm.
Mm-hmm.
Pero kayo, ano talagang nasa puso niyo nun?
Parang gusto ko na mag-law. High
Mm-hmm.
Mm.
school pa lang ako. Kaya lang nag-martial law eh, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
So sabi ng tatay ko, naku, wala nang negosyo mga abogado. Doktor ka na lang.
Mm.
You think you would have been a good doctor?
Yun ang hanggang ngayon hindi ko pa masagot.
Mm-hmm.
Mm.
Oo.
Pero feeling ko kasi kailangan gustong-gusto mo yung profession eh.
Mm, mahal mo.
Mm-hmm.
Para ka
Mm.
Mm-hmm.
mag-succeed, di ba?
Nung hinawakan niyo po yung T V five, was it everything you imagined it to be?
Hindi, wala akong kamuwang-muwang about uh,
Mm.
Broadcasting. Mm.
broadcasting, T V, the network, no?
Mm-hmm.
Except yung nakikita mo lang sa T V, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
Output, essentially.
Mm, mm.
Mm-hmm.
And from time to time, nakakita ka nung behind the scene, di ba?
Pero yung process mm, oo.
Mm.
Pero yung day-to-day na ikaw nang gumagawa, ibang-iba.
Mm. Mm.
Hindi ka pa C E O, parang T V viewer, how do you rate yourself?
Dati noon, mahilig na mahilig ako manood ng T V talaga.
Mm.
But syempre, habang nagtatrabaho ka na, di ba? Nalelesen na yung time mo manood ng T V. So, grade school, high school, even college, uh, except law school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nanonood ako ng mga drama sa mga Flor de Luna, pinapanood ko.
Yung Flor de Luna 'no, Annalisa,
Flor de Luna talaga.
Hanggang, in fact, habang kahit nung nagtatrabaho na ako,
mga gano'n 'no?
Mm.
Kokey, napan-, natapos ko eh.
Hmm.
Oo.
<laughs>
Umuwi ako maaga para mapanood ko yun. <laughs>
Kokey ano.
Ah, so fan ka talaga. Fan ka din.
Oo.
Ang galing.
Oo.
Maganda cooking talaga, eh.
Tingin ko kasi hindi ka pwedeng humawak ng isang network kung hindi ka fan eh.
Ay, oo.
Sino yung mga hotshot na mga abogado na, na para tinitingala ninyo?
Siyempre, at the time, even si Marcos, tinitingala mo kasi one of the, you know, top-notch lawyer talaga yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Had one of the highest grades in the bar, no?
Mm, mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then sila, Attorney Tañada, the old.
Mm-hmm. Nung nag-top ka sa bar, in-expect mo ba yun?
Hindi. Alam mo, pag nag-review, nagre-review ko for the bar, gusto mo lang makapasa. And
Mm-hmm.
Mm.
to have a good grade.
Mm-hmm.
Mm.
Dalawa yon eh, di ba?
Mm-hmm.
Uh, Siyempre, ayaw mo naman yung makapasang awa ka lang kasi
Mm.
Mm-hmm.
pag-apply mo naman sa mga law firms,
Mm.
Mm-hmm.
medyo dehadong-dehado ka na, di ba?
Dehado naman, 'no.
So,
Nag-alay din ba kayo ng itlog, sir? Sa Katipunan, oo.
hindi eh. Pero yun yung, siguro yun na yung pinaka time nung life ko na napaka-religious ko.
Mm.
I'm sure marami kinakatrabaho mga mas mga batang uh, generation ng mga abogado versus ng generation mo. Saan sila nagkakaiba?
Yung mga batang lawyers ngayon, meron na silang tinatawag na ano eh, work-life balance.
You make it sound as if it's not good.
Hindi ko alam yung concept na yun eh.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi nung time namin, trabaho, trabaho.
Buhos talaga.
You give your, I guess,
Hundred percent na ano.
Mm-hmm.
your one hundred percent. No, you don't look for this quality of your free
Mm.
La- life.
time and life.
Mm.
It's, it's
Mm-hmm. Ano yung mindset nyo nun the night before nag-take kayo ng bar?
you, your confidence only is up to uh, a certain limit. Eh. But there is always that uncertainty na Papasa ka ba, no?
Mm. Mm.
So talagang ibubuhos mo.
Mm-hmm.
Ako, I studied like there was no tomorrow.
Sinasabi nila na isang sikreto din daw sa bar exams, yung galing mo sa pagsulat at pangalawa, yung handwriting mo. Maganda ho ba handwriting niya, Attorney Ray?
Mm.
Hindi maganda ang handwriting ko, pero talagang pag nag-bar exam, kailangan maayos ang penmanship.
Mm.
Mm-hmm.
Kasi, no, well, yeah, and also because, di ba, ilan libo ang nagtitake ng
Para at least maintindihan yung binabasa, oo.
Oo eh.
exam? Apat na libo, tatlong libo, apat na libo, minsan limang libo.
Mm-hmm.
Mm.
Eh, yung nagko-correct nun,
Correct. Tao lang din.
Mm.
tao din, di ba?
May topak.
So, meron yung sinusunod na ilang booklets per day,
Mm-hmm.
Mm.
ko-correct niya para umabot siya dun sa deadline.
Mm-hmm.
Eh, pag medyo nasa huli ka na, di ba?
Mm.
Gabi-gabi na.
Mm-hmm.
Di ba ang fear mo, pag hindi na mabasa yan, baka
Oo, babagsak na
Correct.
in a, in a score of ten, bigyan ka na lang ng one, di ba?
yan, oo.
Mm.
Mm.
Mabwisit na lang na hindi mabasa, di ba? Ayun.
Pangit nito, ah.
So, iingatan mo talaga.
Mm.
Anong reaction niyo nung nalaman niyo na number one kayo pala sa bar?
Nalaman ng nanay ko ahead of me.
Mm-hmm.
Kasi ako, pumasok na ako for work.
Mm.
Mm-hmm.
Pero the, the day before, inalis ko na lahat ng gamit ko sa sa
Mm.
Mm-hmm.
office, ano ko, room eh. Kasi eh, kung bagsak, di ba, kaya
Mm-hmm.
Oo, kaya ng ano, oh, mm.
feeling ko hindi na ako magpapakita.
Kunyari nga, sabihin lang natin, kung bumagsak kayo nun, anong, gina- anong gagawin niyo nun?
Eh, siguro susubok ka uli, di ba?
Mm.
Kailangan.
Ayo, kaya binigay ng Diyos si Claro M. Recto para
Di ba?
Ayun, oo.
mag-take two ka lagi, di ba?
Ayun, oo.
Mm-hmm.
Hindi, pero ako meron ako mga kilala nag-take two. And they,
Mm-hmm.
Mm, na okey naman sila ngayon, oo.
they did very well. I mean, they may not have topped the bar, but their scores were very good.
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
You know, eighty-five, eighty-six.
Mm-hmm.
So, mahirap gawin yun. For me, ah.
Mm-hmm.
Mm.
Between yung pumasa the first time, tsaka yung take two, tapos
Mm.
Mm-hmm.
naka eighty-five, eighty-six ka. So, saludo ko.
Bakit mahirap?
Eh, di ba kasi, may fear ka na eh.
Pressure din sa'yo yun, eh, oo.
Ego mo, oo.
Pressure was tremendous eh, di ba?
Mm-hmm.
Bukod dito sa Candy Crush na naman 'yan, ano pang ibang games diyan?
Wala, wala, wala.
Wala, wala sa Candy
Ano to?
Ah, wala bang Candy Crush yan?
Crush, tol.
<chuckles> Ah, mahalaga yan.
Oh, mahalaga to. Uh,
Ano yung mga apps na lagi niyong ginagamit dyan, attorney?
Oo.
interaction,
Ayan, interaksyon
Aha, aha.
siyempre. Ha?
siyempre, oo.
Rad.
Yung mga hindi naman pantrabaho ng mga apps, sabihin natin.
Ayan.
Meron din akong Facebook dito.
Meron din eh, kasi mga pinupuntahan ko yung may kinalaman sa batas, eh.
Ah.
Meron din ba kayo diyan, mga ganyan?
Wala ako noon eh.
Wala? Tulad ng mga Barely Legal, may kinalaman sa batas yun attorney, 'di ba?
Meron din, oo.
Meron din, oo.
Mm-hmm.
Oo.
Mga art films, meron ho ba kayo dyan, Attorney Ray?
Mga art films, oo.
Hmm, hindi dito.
<laughs>
Hmm.
Ano ang insight na nag-glean mo about the Filipino populace?
Prime time is all prime time dramas eh.
Cheers pala muna tayo.
Di ba?
Mm, yun oh.
So, very, very emotional ang Pinoy eh. I think to a large extent, di ba, reflects real life emotional situation.
Mm, mm. Mm.
Mm-hmm.
So, and, and the conflict, di ba? So,
Mm.
Mm-hmm.
vicariously, maybe
Hmm.
Mm-hmm.
you relive some of those
Mm.
Mm-hmm.
aspects nung show, di ba? And parang ganun ang gusto nila eh, na parang, ay, oo nga,
Mm.
Mm-hmm.
nangyayari to.
Mm.
Swerte ako. Hindi nangyayari sa akin.
Mm. Mm.
Parang sa bata yan eh. What kids want are cheeseburger,
Mm.
Hmm.
tsokolate, Milkshake, ganyan, candy.
Mm.
Yun yung wants nila. Pero yung needs nila, gulay, tulog,
Mm.
Hmm.
ah, pahinga, ganun.
Mm.
Paano natin binabalanse ba yung dalawang bagay na yun?
Mm.
Lalo na, negosyo naman tayo, di ba?
Well, k- kailangan balansehin mo rin.
Mm.
Kaya lang, what they want is the most efficient, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
In terms of how much money you spend for something that you want, di ba?
Mm-hmm.
That's the most efficient.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Rather than what we perceive as being needed by people,
Mm.
Mm-hmm.
di ba? That they may not necessarily want at that point in
Mm.
Mm-hmm.
time.
Mm-hmm.
That's inefficient use of your money.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Kasi baka hindi nila panoorin, di ba?
Mm-hmm.
Mm, mm.
Maganda yan, kaya lang, hindi yan gusto mong panoorin, di ba?
Baka hindi mag oo, hindi panoorin, oo.
Kumbaga, hindi yan yung ano ngayon eh.
Mm-hmm.
Kasi makikita mo, nagche-change yung habits eh, yung viewing habits.
Pero sabi nila mm. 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 Sabi nila attorney, nagiging matalino na rin yung Filipino audience ngayon. So, mas gusto na nila yung mas information, mas ano.
I think on the news side, yes.
Mm.
Mm-hmm.
But on the on the drama side, uh, well, their tastes are improving,
Entertainment, oo. Mm.
Mm-hmm.
di ba? They, they, alam na nila kung ay, pangit ang script, pangit ang
Kasi Mm.
Mm-hmm.
Mm, mm.
storya. Hindi mo na rin siya maloloko na
Mm-hmm.
Mm.
tambakan mo ng star, pangit ang istorya, akala mo magre-rate.
Mm-hmm.
Hindi.
Mm, mm.
Doon, perceptive na rin yung viewer.
Mm-hmm.
Nakakaano na rin siya. Gusto niya magandang storya.
Mm.
Sa mga nahawakan niyo po under, uh, the M V P Group of Companies, ano? May meron sa tubig, meron sa, uh, communications, meron sa kuryente.
Kuryente.
Ano po yung pinaka-challenging sa lahat?
Eto.
<laughs> Daming problema attorney 'no.
Hindi, yung, yung, it's that, ano eh, you have that attention to detail and,
<laughs> Oo.
Oo eh.
saka medyo ano ko eh, medyo O C eh. So,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
di ba?
Mm-hmm.
Mm.
So, kung ang daming,
Oo.
Buti po hindi niyo ako pinatanggal kung O C kayo. Hindi ako
hindi, kasi
Hindi
nag-aahit,
medyo, lo,
natin masabi
eh.
oh,
pagkatapos nito.
<laughs>
hindi, dahil lumiit na yung tiyan mo, kaya,
Ayun.
Oo.
ayan.
<laughs>
Dati medyo,
Pero tama yun kasi parang ang hirap pa rin i-predict ng audience.
Oo.
Tama ba?
mm, mm.
Mm.
Well, it's, it's a combination of several things, di
Mm.
Mm-hmm.
ba? You, as they say, you know, you need your very good stars, so there's
Mm-hmm.
Mm.
a star power is required, eh, di ba?
Mm-hmm.
Hmm.
Kasi yan ang sinusundan ng mga tao.
Pero not always, attorney.
Not
Mm, not
Oo.
always, but in general, I think you
always, oh.
In general, oo.
can say, di ba, a, a very good story, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, good, which requires a good writer and a good director, good acting.
Mm, good actors.
Mm-hmm.
Oo.
Kasi alam din naman ng mga tao na gwapo ka and everything, pero wooden ka, di ba?
Pero ba balanse naman tayo dito sa Channel five, may Derek Ramsey, tapos biglang may
Mm-hmm.
Meron, oo.
Jun Sabayton na malaking star.
Yun, oo.
Yun lang, doon lang nasira.
Oo.
Eh. Nung unang-unang sahod po ninyo, Attorney Ray, ano yung una niyong binili? Mm.
Oo.
Binigay ko sa nanay ko yun eh.
Ah, kaya.
Oo.
Hmm.
Alam mo, may ganyang kasabihan na, yung unang unang paycheck,
Mm.
Mm.
bigay mo sa nanay mo para lalong lumago.
Mm, binigay ko sa nanay ko.
Iyon, oo, oo.
Mga magkano yun?
Ba, nung time ko, ano, sweldo namin, three thousand a month lang.
Hmm. Ah, malaki na yun. For sure.
one thousand five hundred yun yung sweldo mo.
eighties ba 'to?
Mm-hmm.
Mm.
Tapos meron ka one thousand five hundred na representation expenses na kailangan
Mm-hmm.
Mm.
i-liquidate mo.
Mm.
So eighties 'to attorney?
Eight,
eighties,
eighty, so
oh.
malaki na yun sa eighties, oo.
tapos ang, pero kaya lang, so three thousand total.
Mm-hmm.
Pero pag bonus, based lang sa one five.
Oo.
Sa lahat po ng mga artista sa T V five, personalities, sino po pinakamaganda para sa inyo?
Naku. Yan ang... <laughs> Patay tayo niyan. <laughs> Pwede ba initial na lang?
Inis ah, hmm.
Ayun, initial na lang, oo.
Derek Ramsey.
Maganda, sabi mo. Hindi naman maganda yun eh.
Maganda, eh, oo.
Magandang lalaki.
Maganda, magandang oo.
Magandang lalaki.
Ah,
Ah.
Mm-hmm. Ako.
initial nga eh.
Kay kayo po?
Ako, A D.
A D.
A D. Yan.
Ah.
Iba yon.
I can feel it 'no?
Kasi bata pa lang ako.
Oo, I can feel it.
At inamin ko sa kanya yun. No? Medyo sabihin natin, nakainom ako nun. Nakatabi ko sa tour bus.
Si oo, oo.
Swerte ka. Ako from a distance lang.
Mm, iba.
Atin-atin lang attorney, sino naman yung problematic ano? Ay, tayo lang naman nakakarinig.
Wala, wala, wala.
Ah, wala ba? <laughs>
Ano problematic? Problematic in terms of...
Wala, oo.
Ano yun?
Relative lang lahat yan, problema.
Ah, okey, okey.
Mm.
Pare-parehas lang.
Si Mister M V P, no, yung ating bossing, ano yung pagkakapareho ninyo in terms of attitude towards work? Kasi alam natin workaholic talaga si M V P.
Yun.
So wala ka rin Pasko, gano'n.
Meron naman. Hindi rin ako mabakasyon eh. Hindi ako mapakali eh.
Mhm. Di kayo mahilig sa beach 'no?
Mm-hmm.
Hindi, hindi.
Hindi, oo.
Hindi.
Sports, hindi ka mahilig sa sports.
Hindi rin eh.
Let's drink to that.
Ayun, oh.
<laughs> Nag-further studies ka pa sa Amerika, no, Attorney Ray, no? Sa Michigan, tama?
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Kamusta yung experience na yun?
Lamig eh.
Malamig 'no?
Pero gano'n, sabi nga nila, Asian, ako, natutulog ako alas dos eh.
Alas dos?
Hindi, madaling araw.
Nang umaga, <laughs> kasi mag-aaral ka eh, di ba?
Mm.
Grabe. Napakasimple ng paradigm, no, June, ano?
Mm.
Magsipag ka. Ito yun.
Yun lang no. I think even today, you know, hindi
Pag
Mm-hmm.
mo naman pwedeng sabihin na unless talagang, well, mayaman ka, bin inu- but, but then again, di ba,
Hmm. Mm.
Mm-hmm.
gusto mong may pinaghirapan mo, pinagpawisan mo.
Mm, mm.
Pero naniniwala ka ba sa swerte, Attorney Ray? Kasi marami rin namang masisipag sa mundo, no?
Oh, pero hindi siniswerte, oo.
Oo.
Well, oo, oo din, no? Pero actually, hindi mo rin alam ano ba ibig sabihin talaga na swerte, di ba?
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Coincidence lang naman yan, di ba? Medyo confluence ng mga factors, not necessarily luck.
Mm.
Speaking of that, ikaw ba'y naniniwala sa feng shui?
Nagkataon lang. In, in my heart of hearts, hindi.
Mm.
Okay.
Kahit naman hindi totoo, di ba? Eh, ano ngayon kung hindi mo sundin, di ba?
Mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Para, pero para sa akin, wala, hindi, hindi, hindi ko maintindihan yung gano'n eh.
Mm-hmm. Kayo ba nila M V P, libre ba yung mga kuryente nyo at mga telepono at <laughs> mga tubig?
Hindi ah. Hindi, hindi, hindi. Walang gano'n.
Walang ganon? Nagbabayad pa rin kayo?
O, eh, sinisweldohan ka naman, di magbayad ka, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung Smart din libre din naman?
Hindi.
Hindi?
Well, eh, of course, you get an office,
Mm. Mm.
Mm-hmm. Oo.
di ba?
Mm.
Pero yun lang yun, but you have to use it for office related.
Mm.
Pero nagamit nyo na ba minsan yung impluwensya, no? Kunyari may problema kayo sa bill sa Meralco ninyo.
Hmm.
Oh, si Attorney Espinosa to.
Mm.
Ako personally, hindi.
Mm.
Kasi nahihiya ako eh.
Mm-hmm.
Mm.
Talaga?
Ikaw attorney, pwede ba kitang gamitin?
Yeah, kahit sa P L.
Gusto ko magpakabit ng signal, eh. Ah, pwede, oo.
Pwede, eh, customer ka eh.
Ayun, <laughs> ang galing.
Ah, magbabayad ka.
<laughs> Pwede yun, pwede yun.
Magbabayad naman pala.
Kahit Bukas pa, kabit kaagad yan.
Oh.
Ay ayun.
You virtually have the entire Philippines, the basic needs, no? Tubig, kuryente, communications, entertainment, news in your hands. Ano pakiramdam ng ganun?
Wala eh.
Mm.
Hindi mo iniisip yun unless malaki ego mo, di ba?
Mm, trabaho lang talaga sa inyo 'to 'no?
Trabaho lang eh.
Oo, trabaho, oo.
Ako ganun lang, ano, pag tinatanong ko, trabaho lang ito.
Kasi tindi nun eh. Kasi parang pag sa akin binigay yun, kukunin ko.
Eh kung gagamitin mo, eh kung trabaho lang ang
Kung ako, sa'kin mo ibibigay yun, magpapa-party na ako nun 'no? Babae, ah. Ano po yung huling libro na binili niyo?
Justice League eh.
Hmm.
Comics, comics.
Comics naman ngayon. <laughs>
Eh di bakit?
<laughs> Uy, attorney may app may
Sir.
Oo.
apps yan bago ngayon, Injustice sa ano, oo, ang ganda.
Meron? Oo.
Kakalaban sila Flash tsaka sila <chuckles> oo.
<laughs> Talaga?
Oo, balita ko, related to that. May mga purchases ka daw na sabihin natin na may kinalaman sa mga comic characters, no? Na, oo.
Ayun, ah, mahilig pala kayo sa comics.
Oo, mahilig ako mag-collect, no?
Oo,
Mm, mm.
Oo, 'no.
matindi yan. Siyempre. Pati
Kasi doon ako natuto mag-English ng maayos.
Oo, oo.
Correct, correct, correct.
Yung tatay ko kasi, grade school pa lang ako eh.
Mm.
Mm.
Yun ang parang thinking niya na, di ba?
Mm.
Kasi hindi ka naman ma-English.
Mm.
Mm, mm.
Hindi naman kami ma-English sa bahay.
Mm.
Mm.
So, every weekend, either bibili niya ako ng comics or dadalhin niya ako sa Avenida Rizal.
Mm.
Sa harap ng Avenue Theater, nandun yung isang newsstand.
Ah.
Hmm.
Napaka-famous noon nung time na yun eh.
Mm, mm.
Hmm.
Siya yung bagsakan ng mga Marvel, D C, Classics Illustrated.
Ng mga comics? Mm. Anong pangalan nito attorney, buhay pa 'to, hindi na? Hindi na 'no, oo.
Hindi na eh, wala na siya doon eh.
Durugin natin yung puso ng mga comic nerds dyan. Ano yung mga medyo rare, yung mga collectible na meron ka ng mga items.
Ayun, oo, ayan, oo.
Yan.
Hindi, wala pa, wala naman ako exactly rare. Although yung
Mm.
Mm.
mga padating pa lang na in order ko, life-size na Iron Man.
Ayun. Ayun 'no, aba,
Mm-hmm.
Ayun.
Na.
may naglalaway diyan yung boss natin dun, yung E P natin,
Ay, oo.
Ah.
Mag-C E O ka muna, Donnie.
oo. Oo.
Life-size na Captain America.
Mm-hmm.
Mm.
Wow.
Meron ka bang nineteen twenties na Superman, mga gano'n na comics?
Life-size na Darth Vader. Wala na eh. Alam mo, sa, dahil sa pangangailangan ko, ang dami kong comics.
Wala na, oo. Oo.
Pero dahil sa pangangailangan, binenta ko dun sa best friend ko.
Ay, sayang.
Sayang, oo, oo.
Isang cabinet na comics yun.
Mm-hmm.
Yung best friend mo ngayon nasaan na?
Hindi ko na alam kung nasan siya lang.
<laughs> Iron Man, ah.
<laughs> Hindi, wala na kami contact.
Ano ang definition sa'yo ng isang sexy na babae? What is sexy for you?
Bukod sa katawan,
Bukod sa katawan.
Oo.
Mm.
tsaka sa mukha,
At sa mukha. Mm-hmm.
talino.
Talino.
I mean, ibig sabihin, hindi naman, di ba, nuno ng talino.
Oo, oo.
Hindi naman Miriam
Pero yung,
Oo.
Defensor level.
Hindi naman 'no.
Ganun.
pero nga, matalino yon.
Mm.
Mm-mm.
Doctorate of Law yon. University of Michigan yon.
Yes, yes.
Mm.
Pag nag-aral ka sa Michigan,
At mag...
Mm.
kilalang kilala siya.
Ah, matindi ah. Mm.
No.
At maganda raw legs siya dati.
Grabe, ah.
Balita ko.
Well, yun ang, ano yun.
Ayun yung ano daw, eh,
Swimmer.
Legendary daw yun.
oo.
Mm-hmm.
Eh, ikaw, sino? Sino favorite mong ano?
Ano po?
T V five na artista, babae ah.
Ritz Azul.
Parang galit ka. <laughs> Tinatanong lang naman kita.
Hindi mukha ga mukha lang ba talaga akong galit?
Hindi mo naisip pumasok sa politika, attorney?
Ayun ang ayoko gawin.
Bakit?
Parang hindi ko nakikita yung sarili kong ganun eh.
Ewan ko, attorney, ah, nung huling elections, may...
Mm.
Although gusto ko mag-serve, no? Pero I just don't know how.
Mm. Pwede ka naman mag-serve ng oo.
Kasi siyempre, anyone, I think of us wants to help the
Mm.
Oo.
country, di ba? Yung mga tao.
Mm.
Pero gusto mo maging ano lang, eh, pwede ba ako maging bureaucrat lang na matino,
Hindi, pwede ka namang Oo.
Mm.
di ba? Na hindi ako mapupolitika.
Pwede naman mag-serve ng hindi ka maging politiko, eh, 'di ba? Pwede ka namang
Hindi kaya lang mapupolitika ka rin, eh, di ba?
Oo,
Hmm.
Eh, yun ang problema.
eventually.
Kaya many people are saying, well, pwede ka rin naman tumulong sa bansa sa labas ng gobyerno.
Mm. Mm.
So, ganun na lang.
Alam mo, attorney, pwede ka tumakbo ng congressman ng Maynila kung gugustuhin mo lang, di ba?
Mm.
<laughs>
Tsaka meron kami baka gusto mong ano, magbigay sa amin ng fund sa ano, i Iahon sa Putikan Foundation.
Nung district ba yung...
Mm.
Uy, pwede na ngayon. May decision na ngayon ng Supreme Court na
Oo, meron kaming gano'n.
Oo, hindi lang marginalized at
yung...
Hmm,
uh,
Oo.
mm. Oh.
underrepresented ang ano.
Pwedeng national, regional, tsaka sectoral.
Ano, anong opinion niyo dyan, Attorney Ray? Kasi may iba nagsasabi, yung mga progresibong...
Mm. 'Di, ipaliwanag mo muna para at least maintindihan ng nakakarami, oh.
Okay. April five, naglabas ng uh, desisyon ng Supreme Court yung Atong Paglaom versus Comelec.
Mm.
Naglabas sila ng desisyon na hindi lang pala mga marginalized at underrepresented ang pwedeng tumakbo sa party list.
Mm.
Hindi ko pa nababasa yung decision except yung lumalabas sa news, no?
Hmm, mm.
Pero I think tama yung majority eh.
Mm.
Hindi necessarily the underprivileged people eh, or the marginalized eh.
Mm. Mm-hmm.
Part lang yun ng buong party list system.
Mm.
I think yun naman ang sinasabi niya eh.
Mm, mm.
Mm.
Hindi naman sinasabing hindi, hindi para sa inyo to, no?
Mm.
Mm.
Kasama kayo dito.
Mm.
Mm.
Kaya nga yun yung sectoral.
Mm.
Pero merong ibang grupo na dapat din merong ganong uh, representation.
Mm.
Halimbawa, National Federation of Television Workers, di ba?
Mm, o kaya yung banana, attorney.
Bakit hindi pwede yon? Or yung mga banana growers, bakit hindi pwede yon?
Banana, oh, oo.
Mm.
Mm.
Attorney, saan mo nakikita ang T V, let's say, mga thirty years from now? Saan siya pupunta?
The essence of the content
Mm.
Mm.
Kunyari, nanonood ka ng Flor de Luna noon.
has remained the same.
Mm.
May mga traces sa Flor de Luna pa rin ba itong mga pinapanood natin sa prime time hanggang ngayon?
Oo, eh pag... Oo naman, di ba? Kasi nga yung emotions nun,
Mm, mm.
Mm.
Sino nga ba si Flor de Luna?
it's, you know, it's... Uh, Janice de
Janice de Belen, tol.
Janice de Belen ta's kalaban niya yung Annalisa 'no?
Belen. Ano yun, di ba? Parang formula yan, equation eh.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Kaya lang, mas nagiging mas magaling, di ba?
Mm.
Execution, iba na.
Mm-hmm.
Mas mabilis na yung kwento, mm.
Oo, oo. Pati yung mga techniques sa filmmaking, iiba na, di ba?
Mm. Mm.
Mm-hmm. Ano yung masasabi mo na medyo pinaka-trying o pinaka-challenging na face mo as presidency of T V five? Kunyari, yung nangyari kay Willie Revillame, yung, yung kay J- the John John case, madugo ba yun?
Mm.
Yun, oo.
Mm-hmm.
Oo. Eh, kasi ano yun eh, di ba? It's, it, it, uh, it affects the reputation of the
Mm, mm.
Mm-hmm.
network, eh, di ba?
Tsaka moral yung pinag-uusapan nun 'no?
Oo.
Mm-hmm.
Although I have to say, no, objectively, hindi ako naniniwalang sinadya niya yon or
Mm.
Ah.
Mm,
ginamit niya yung bata, no?
Ah.
mm.
Para lang papaganda yung show niya.
Mm-hmm.
Minsan kasi, di ba? In, in the swirl of the,
Mm.
Mm-hmm.
ano, hindi mo naisip yun. Pero kasi siya, mabait siya eh. I understand he has a lot of charities, no, that he doesn't want to speak about.
Mm-hmm.
So, hindi siya yung type na manggagamit ng ganung bata.
Mm-hmm.
Uh,
What do you think about social media? Gaano ba kalaki ang epekto niyan sa T V?
malaki. Well, hindi lang sa T V, no? Sa, sa tao, sa pag-form ng opinion ng mga tao, no?
Mm.
It's the most unbridled medium.
Hmm. Si M V P may Twitter account na.
Oo, oo.
Mm, kayo po ba?
Eh, kasi may pumepeke nung Twitter account niya.
<laughs>
Sabi niya, eh, might as well, di ba?
Oo, kayo po ba?
Oo, oo.
Meron din, pero lurker ako eh.
Meron din? Okey.
Mm. Ingat ka, Jun, ha, yung mga pinag-tweet mo.
Lurker lang, ayun 'no.
Mm.
Ayun, oo.
Naglo-lurk si Attorney Ray.
Ke ken Candy Crush po wala pa po kayo? Wala pa.
Wala, wala eh. Hindi mag-Candy Crush.
Subukan niyo attorney. Oo, 'yan.
<laughs>
<laughs>
Sino mga fina-follow niyo sa Twitter?
Ah,
Ayun, secret na yun, oo.
Kunyari, lurker naman kayo, di ba?
secret na yun.
Kasama ba dyan yung...
Initial, initial.
Ini initial.
Ay! Oo. Attorney Ray, sa mga nanonood po sa atin, ano ang mga last words po ninyo? Maraming bagay, ah.
Iba mm.
Sa mga nangangarap maging managers, C E O, sa mga nangangarap maging abogado, sa mga nagtatrabaho sa T V.
Mm. Ayun.
Yan, tatlong aspekto.
Mm.
Sa mga nangangarap maging abogado, talagang hard work.
Yeah. Mm-hmm.
Talagang kailangan magbuwis ka ng pawis, magbuwis ka ng ano, hirap, dugo.
Mm, dugo.
Sa kailangan, mahal mo yung batas eh.
Yun, yun.
Mm.
Para sa akin, pag hindi mo mahal yung batas, kung gagawin mo lang yan na, eh, kailangan ko lang to kasi kailangan ko mabuhay,
Mm. Mm, para ka rin hmm, para ka pa
Mm-hmm.
hindi ka magiging magaling na abogado.
ring
Sa mga nangangarap na maging mga managers, C E O, yan.
Ayun. Ayan, ayan, oo.
Kailangan talagang kakabisaduhin mo yung negosyo.
Mm. Mm, mm.
Kailangan yung alam mo, alam mo yung maano ka sa detalye, hindi mo dapat maltratuhin ang mga tao.
Alam mo dapat kung anong pinapasok mo, oo. Mm. Mm.
Number one sa akin yun.
Mm-hmm.
Kasi pare-pareho lang ang kinakain natin.
Mm.
Yan.
Mm,
Mm-hmm.
Tsaka kung wala sila, wala kang trabaho.
tsaka mm. Tsaka isa lang tayo nagbabayad ng kuryente, ayun.
Tama. Tama ka doon. Sa mga nanonood ng T V, dapat, well, uh,
Minsan eh.
Mm.
kailangan, uh, siyempre, kailangan panoorin niyo yung nagugustuhan niyo.
Mm.
Pero dapat tumingin din tayo ng yung pwede kang matuto, ikaka-improve ng buhay mo,
Oo, yung pwede kang matuto, oo. Mm. Mm.
Mm-hmm.
di ba? Talagang matututo ka eh.
Mm.
Kasi hindi, ayaw mo rin na paulit-ulit na lang, parang rinirelive mo yung naranasan mo.
Mm.
Mm-hmm.
And usually, yung mga naranasan na yan, yun yung hindi masasaya eh.
Mm. Mm, kaya i
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya gusto mong panoorin eh, di ba?
dapat oo.
Correct, correct. On that note, cheers.
Galing.
Maraming maraming salamat sa Attorney Ray Espinosa.
Ayun, maraming salamat po attorney.
Idol natin to.
Maraming salamat po, eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
'Yun 'no.